Sa bawat sandaling ang puso ay nadudurog, nagbubukas ito sa panibagong mundo na punong-puno ng mga pangarap at panibagong panimula. Dahil mas mabuti pa ang umibig at mabigo kaysa sa matakot kang maranasan ang mga ito. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang naging manlilikha ng mga awiting nagbibigay galak sa ating mga puso, nagpakilig at dumampi sa bawat mga nakakarinig nito. Ngunit sa kakatwang pangyayari, kung kailan dumating ang kanyang pagkabigo dahil sa naunang pag-ibig, ay tsaka naman ipinagkaloob ang obra na isisilang pala mula sa panulat ng taong durog na durog ang kalooban. Ang kwento ng mga pananalig, pagkabigo at tagumpay ni Rene dela Rosa. Ano nga ba ang misteryong bumabalot sa liriko ng awiting Pusong Bato? Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Rene o si Renato de la Rosa ay mas nakilala rin sa pangalang Alon. Siya ay isang singer-songwriter na isinilang noong ikadalawamput apat ng Setyembre taong nineteen fifty-nine. Si Alon ay nagbuhat sa Quezon City at ang kanyang tatay ay isa ring karakter aktor ng kanyang kapanahunan. Bata pa lang ay bakas na bakas na kay Rene ang hirap ng kanyang pinagdaraanan, hirap at sakit na dulot ng pagkadurog ng kanyang puso. Taong nineteen sixty-three, apat na taong gulang pa lang siya noong mga panahon na yun, ay malinaw at tandang-tanda pa niya ang bibihirang pag-uwi sa bahay ng tatay nila sa kadahilan ng palaging abala ito sa shooting sa iba't ibang lugar. Minsan isang araw, nang bigla na lang itong magpakita sa kanila na may kasama pang babae at ipinakilalang kasintahan niya. Gulat na gulat sila noon dahil talagang iniuwi pa niya ito sa kanilang pamilya. At dahil sa sobrang sama ng loob ng kanyang nanay, nagtungo na lang siya sa kusina at uminom ng sleeping pills hanggang sa ma-overdose ito. Kinabukasan paggising nila ay natagpuan na lang nila ang kanilang nanay na bumubula na ang bibig at wala ng buhay, at sobra-sobrang ikinadurog ito ng puso ni Rene o ni Alon. Sa gitna ng kalungkutang iyon, musika ang nakahiligan ni Rene na siyang kanyang naging hingahan ng mga pasanin sa buhay.
Taong nineteen sixty-eight, sa edad niyang siyam na taong gulang, nang lumabas na nga ang kanyang talento sa pag-awit. Meron siyang isang tiyuhin na magaling din sa gitara na siya namang nakakasama niya palagi at nagtutungo sila nito sa iba't ibang barangay kung saan meron silang nababalitaang patimpalak sa mga kantahan. Wala silang pinapalampas na amateur contest noon hanggang sa siya ay magbinata. Sa edad niyang labing-sais anyos ay natuto na rin si Rene na lumikha ng sariling komposisyon at siya na rin ang naglalapat ng mga titik at nota dito. Musika na nga talaga ang naging mundo ni Rene noong mga panahon na yun dahil dito na rin niya nakilala ang kanyang naging unang pag-ibig na isa ring mang-aawit. Siya naman ang naging inspirasyon ni Rene upang makalikha siya ng mga bagong awiting kanyang ginagawa. Nagkakilala sila nito sa isang event at sinubukan nilang mag-duet at simula nun, magkasama na silang umaawit hanggang sa magkapalagayan sila ng loob. Naging malapit sa isa't isa, nagkaligawan, at naging magkasintahan at kalaunan ay sabay nangarap sa buhay. Nagtanan silang dalawa at nagsimulang bumuo ng sariling pamilya. Magkasama nilang hinubog ang kanilang mga pangarap sa larangan ng musika. Magkasama sila palaging nagtatanghal kung saan-saan hanggang sa makilala sila ng mga tao. Dumating pa iyon sa napakagandang break sa kanilang karera dahil naimbitahan na rin sila at napapakinggan sa mga himpilan ng mga radyo. Samantalang galak na galak si Alon dahil ang kanyang mga pangarap ay hindi na basta-basta panaginip lamang. Dahil natutupad na niya ito kapiling ang kanyang pamilya. At dilingid sa kaalaman ng karamihan, si Alon ay isa ring napakabuti at napakarelihiyosong tao. Siya ay isa ring deboto ng Itim na Nazareno simula pa noong taong nineteen eighty-one. At buong loob niyang ipinagkakatiwala sa itaas ang lahat ng mga nangyayari o darating sa kanya. Siya ay minsan na ring humiling sa Nazareno na sa dinami-dami ng kanyang komposisyong ginagawa ay sana bago man lang siya magpaalam sa mundong ito ay meron siyang malikha na awiting tatatak sa puso at isipan ng kanyang mga kababayan. Ang awiting aawitin ng buong sambayanan. Dahil sa tagumpay nilang mag-asawa sa larangan ng musika, ito na rin ang nagbigay daan kay Rene na bumuo ng sariling banda na nakilala nga sa pangalang Alon Band na hango na rin mismo sa kanyang pangalan. Sa pagkakabuo nilang ito ng kanilang grupo ay lalo pang nagpasikat kina Rene. Mabilis pa lalo silang nakilala at naging bentang-benta sa mga piyestahan at kung ano-ano pang mga okasyon kung saan kabi-kabila ang mga paanyayang kanilang natatanggap.
Pero sa kabila ng kanilang tagumpay na ito, sinong mag-aakalang ito din pala ang panahon na hahambalusin si Rene ng pinakamalaking pagsubok sa kanyang buhay. Habang ang kanilang grupo ay nagpapalabas sa iba't ibang lugar, ay meron na palang natatagong milagro sa likod ng magandang samahan. Ang kanyang asawa at malapit na kaibigan na siya ring gitarista ng kanilang banda ay meron na palang natatagong relasyon na nagmimilagro sa mga panahong si Rene ay natutulog. Sa iba pa niya nalaman ang bagay na yun at nang minsang kumprontahin niya ang kanyang kaibigan, laking gulat niya ng buong kumpiyansang kumpirmahin nito sa kanya na meron nga silang relasyon ng kanyang asawa. Pero palibhasa'y may takot sa Diyos, hindi na gumawa pa ng marahas na hakbang si Rene at sa halip siya na lang ang lumayo at idinaan na lang niya sa pag-iyak ang lahat dahil sa sobrang sakit na ibinigay ng babaeng minsan na niyang pinaglaanan ng kanyang mga pangarap. Lugmok na lugmok si Rene noong mga panahon na yun at nakakaranas siya ng matinding depresyon. Pero gaya ng dati sa kanyang kabataan, mga awitin pa rin ang kanyang pinaghihingahan ng kanyang mga saloobin, ngunit sa pagkakataong ito, siya ay isa ng kompositor. Ang pagkadurog na iyon ng kanyang puso ang naging daan naman para malikha niya ang isang awitin na ang naging inspirasyon ay ang panloloko sa kanya ng kanyang asawa. At ito nga ang kantang Pusong Bato na isinilang mula sa panulat ng kanyang masakit na nakaraan noong taong two thousand two. Naging controversial pa ang awiting iyon dahil noon ding sumunod na taon ay meron pang isang mga awit ang umaangkin sa kanta at kapwa sila naglabas ng record noong sumunod na taon ng two thousand three. Hindi pa naging ganun ang impact nito sa sambayanan sa simula hanggang sa lumipas pa ang isang dekada nang mauso na ang mga social medias nang muli nilang inirelease ang kanta at sa isang iglap lang ay bigla na lang nag-boom ang kontrobersyang kanta na Pusong Bato dahil patok na patok ito sa mga kabataan at sa lahat ng may edad dahil sa dami na nakaka-relate sa mga liriko nito. Naging most requested songs ito sa mga radyo, telebisyon at mga videokehan sa buong kapuluan simula noong taong two thousand twelve na siyang itinuturing naman ni Rene na siyang katuparan ng hinihiling niya sa Poong Nazareno na isang awiting kakantahin ng buong sambayanan. Ang awiting Pusong Bato, isang matagumpay na likha na idinaan pa sa napakatinding pagkabigo. Patunay lang na meron pang pag-asa sa dulo ng bawat pagbagsak. Meron pang ilang nagko-cover ng awiting iyon at minsan na rin naging soundtrack sa programang ginawa ng isang malaking network sa telebisyon. Pero sa kabila ng iba pang mga nagke-claim sa awiting ito, ay lubha namang ikinagagalak pa ni Rene sa halip na ikagalit.
Dahil ayon mismo sa kanya, ay mas nakabubuti sa kanta kung maraming nagpo-promote dito. Wala siyang naging problema sa kanila dahil nalalaman niya sa sarili kung sino at kung kaninong pluma nagmula ang awiting punong-puno ng hinagpis sa buhay. Muli niyang sinimulan ang kanyang panibagong pangarap kasama si Raquel Hernandez na kanyang ikalawang asawa. Si Rene ay naging recording artist ng Star Records at Alpha Music Publishing at meron siyang magandang relasyon sa mga kapatid niya sa industriya. Pero nito lamang taong twenty twenty-one, nang bigla siyang inatake ng kanyang allergy at nahirapan siyang huminga. Ngunit anong sakit ng kapalaran ang sa kanya'y muling pumalo. Dahil kasagsagan ng pandemic na COVID nineteen noon, walang sino mang ospital ang may nais mag-admit kay Rene. Ito ay sa kabila ng kanyang pagiging negatibo sa sakit na COVID nineteen. Sobra-sobrang sama ng loob ang inabot ng kanyang pamilya dahil sa loob ng halos dalawang araw ay ginugol na lang ng nanghihinang si Rene ang kanyang paghihirap sa loob ng ambulansya, kakahanap ng ospital na magmamalasakit sa kanya. Ayon pa sa kanyang pamilya, umabot ng halos apat na pung ospital ang nilapitan nila, ngunit silang lahat ay tumanggi kahit bigyan man lang si Rene ng pangunahing lunas. Sa loob ng panahong iyon, humina na ng humina ang kanyang katawan hanggang sa maubusan na siya ng hangin na siyang naging sanhi ng kanyang di napapanahong pagkamatay. Na-admit pa siya sa Bernardino General Hospital pero huli na ang lahat. Bumigay na ang kawawang mang-aawit. Si Rene o si Alon de la Rosa na siyang may akda ng awiting Pusong Bato ay pumanaw sa edad na animnapu't isang taong gulang. Ilang araw na lang bago ang kanyang ika-animnapu't dalawang kaarawan. Sa bawat sandaling ang puso ay nadudurog, nagbubukas ito sa panibagong mundo na punong-puno ng mga pangarap at panibagong panimula. Dahil mas mabuti pa sa tao ang umibig at mabigo kaysa naman matakot siyang maranasan ito. Ikaw kaibigan, minsan mo na rin bang nararanasan ang panghahambalos sa'yo ng kapalaran? Paano mo ginagawang inspirasyon ang bawat pagbagsak para bumangon ng mas malakas? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!